Hello guys, i-flex ko lang sa inyo nung nagkaroon po kami ng bisita. So ganyan po kalalaki yung mga plato. So kinabukasan, ayan, maraming sobra. Ayan, pinaglalagay namin sa Tupperware. So kinabukasan, may kinain pa kami ni kabayan kasi maraming ang sobra. Tapos, so ayan nga po guys, kumakain na kami ni kabayan kasi hap hapon na po yan siya. So kain guys, at gumawa pala kami ng salad, kamatis at saka sibuyas. So ayan, nilaga, nilagyan namin ng limon. So ganyan guys, kain ng kain. So hindi na ako ngayon nagda-diet, kumakain na lang ako ng kain guys. Kasi bawi sa ano po yan, sa puyat. Di ba kulang kami sa tulog, kaya yung ano sa pagkain na lang po ako bumabawi para kahit papano hindi ako mapuruhan. Kasi pagod, tapos puyat. So ganun dito guys. Kasi nung time na yan ay Ramadan pa. Pero patapos na pala yung Ramadan na yan. So mahirap mapasmo. Kailangan diskarte ka talaga sa buhay. Mm. So dito guys,
Kain kami, adobo ang ulam namin. Ayan oh. Mm. Adobo, napakasarap ang ulam. Mm. Hello mga lods. Kain tayo. Nag-adobo kami kanina ni Kabayan. Tingnan nyo guys, oh. Yung ulam ko adobo. Adobo na manok. Nangawat mig manok. So, ayun, nakapag-adobo kami ni Kabayan. Sa wakas, nakakain kami. So, kakain tayo ng adobo. O, di ba? Mm. Huwag na tayo magpaalam kasi kung magpaalam tayo, <laughs> hindi tayo bibigyan. Kaya, <laughs> mangawat na lang tayo. So, kain tayo guys, adobo. Nakakamiss kasi yung adobo eh. Mm. Sarap. Kabila ng luto nito. Babo.
Oh, Sama tu, sama tu, sama tu. Sama tu, iya, iya, you asmara.